Happy, happy birthday sa iyong kaarawan ay maganda at may hindi kaaya-aya na mga sinyales, na iyong dapat marausan ng naaayon sa iyong pamamaraan. Kung gagawin mong maghanda ay pwedeng-pwede, yun nga lang dapat, ay mamili ka na alam mong mga kaibigan, na handa kang matulungan dahil sila din ang ibang tao ang makakadamay mo sa buong taon. Sa iyong pera, pag may naiipon ka at may nakita kang maliit na pagkakaperahan ay plano mo lang ng maayos, at mapapalago mo ng masigla ang iyong pagkakaperahan. Ang iiwasan mo lang ay makipagsosyo sa mga kaibigan na malayo sa iyong lugar. Sa pag-iibigan naman ay may balakid sa buwan ng Mayo at Agosto, dyan masusubok ang iyong pasensya, dapat ay masolve mo ng mahinahon at magiging masaya ang iyong pag-ibig. Sa trabaho o hanap buhay, ay laging maging maunawain sa trabaho para doon ka makakakuha ng pag-asenso. Ang iiwasan mo lang ay laging tumulong sa mga kasama sa trabaho, para lagi kang maging masaya sa hanap buhay, at pwedeng may tukso ng pag-iibigan sa buwan ng October, balakid yan sa pera at pagmamahalan na dapat na laging mag-ingat. Sa kalusugan ay bawal muna sa iyo ang madalas na pag-inom ng alak, at iwasan din ang laging nag-iisip sa gabi ng malulungkot, dahil kung hindi mo maiiwasan, ay ang ugat sa iyong puso ang hihina. Ang laging masaya ay magbibigay ng kasiglahan ng iyong kalusugan, ang mga pahiwatig sa may kaarawan ngayong araw.